Samantala, panoorin po natin ang ulat ni Waywaya Macalma hinggil sa pagdaong ng BRP Ramon Alcaraz.
88 ang crew ng BRP Ramon Alcaraz. Anim rito ay mga kababaihan. Hindi alintana ang kasirian pero sumabak ang mga babaeng marino sa pagiging. Isa sa hindi nila malilimutan na misyon na kanilang pinagmamalaki ay ang makabilang sila sa maghahatid ng ikalawang warship sa bansa. Si Lieutenant Junior Grade Sandra Lingbawen, ang isa sa mga babaeng opisyal ng barko na kung saan siya mismo ang nagkokontrol sa isa sa mga makina ng barko.
Proud, tsaka komportable naman kasi sanay na din na sa setting ng military natin, mas kukonti talaga yung babae. Tsaka yung respeto naman ng mga Pinoy sa mga Pilipina, talaga namang hindi matatawaran. Kaya wala namang pangamba na anim lang kami na babae tapos madaming lalaki.
Kaya naman proud ang kanyang ina at lolo nang siya ay salubungin matapos ang higit isang taon.
Proud parent ako at saka nagpapasalamat sa Diyos dahil palagi niyang ginaguide yung dalaga namin.
Talagang proud ako dahil gusto niyang maging <laughs> gusto niyang pumasok siya sa PMF.
Napuno ng emosyon ang port sa Subic Bay dahil sa ilang kamag-anak na matyagang naghintay sa kanilang mga mahal sa buhay. Kagaya na lang ni Lieutenant Junior Grade Junie Sulpot na mismo ang kanyang anak bahay ay napaluha sa tuwa nang siya ay makita.
Sobrang thankful ako kay God kasi safe silang nakauwi. Masayang masaya kami.
Happy!
Ano yung sinabi mo na kay Daddy?
Happy pa.
Sa kabila ng pangungulila ay handa anumang oras si Sulpot nagampanan ang kanyang tungkulin gamit ang bagong barko.
Masaya kasama yung pamilya, at the same time, masaya kami na naiuwi namin yung barko na Ramon Alcaraz para makatulong sa pagpapatrolya sa Spratly, especially sa karagatan ng Pilipinas.
Ang barko ay may bilis na 28 knots, mayroon 2 Pratt & Whitney gas turbine engine, dalawang Fairbanks Morse diesel engines, may MK38 25mm machine guns at M2 HB .50 caliber machine guns. Kompleto rin sa gamit ang barko, gaya ng isang medical room na kung saan sa 2 buwan ay wala ni isang crew ang na-confine maliban na lamang sa ilang karaniwang sakit gaya ng pagkahilo dahil sa biyahe. Mayroon din sariling helipad na may adjustable hangar kung sakaling masama ang panahon ay maitatago nila ang helicopter. Biyahe ang BRP Ramon Alcaraz. 2 buwan rin siyang nakadaong rito sa SBMA para sa dry docking. Ito ay bago niya gawin ang kanyang misyon. Ito ay ang protektahan ang ating exclusive economic zone laban sa mga mananakop. Para sa Telebisyon ng Bayan, Waywaya Macalma.